Nandito po ba si Colonel Suarez?
Ah, opo. Ano pong kailangan nila?
May irereklamo akong pulis. Si Rigor Dimagiba.
Sir, may naghahanap po sa inyo, magrereklamo po yata.
Ah, sino? Ah, Tindeng! Anong ginagawa mo rito?
Magandang hapon, Colonel.
Ah, Reyes, kumuha ka ng upuan. Paupuin mo si Tindeng. Upo ka.
Colonel, irereklamo ko po si Rigor.
Bakit? Anong ginawa niya?
Ibinahay po niya yung kasamahan niyang pulis, si Lena.
Si Cortez?
Oo, kabit siya ni Rigor. At ngayon buntis pa. Wala ba kayong ideya kung anong nangyayari sa presinto ninyo?
Alam mo, Tindeng, mabigat na paratang yung sinasabi mo, ha?
Ay hindi po ito paratang. Totoo po ang sinasabi ko. Nandun sila sa bahay. Puntahan niyo po.
Sige, pakakausap kita sa officer na pwedeng makatulong sa'yo para maisampa ang reklamo. Paimbestigahan natin to. At kapag napatunayan na nagkasala si Dimagiba, pwede siyang masibak sa trabaho at makulong.
Anong ginagawa mo dito? Nagsumbong ka?
Panahon na para malaman ng buong mundo ang kahayupang ginawa mo at mawala ka na sa serbisyo.
Hayop ka, pare.
Bago mo sabihin yan, isipin mo! Isipin mo! Kung sino sa ating dalawang talagang hayop!
Dimagiba, pinapatawag ka ni Colonel Suarez.